Ang gaganda dito sa ano guys, sa may Twin Lakes. Yan. Pumunta kayo dito kasi alam niyo na, maganda. At sa araw na ito guys ay napakaulan ng panahon dito may mismo sa may Balinsasayao Twin Lake. Sobrang aga po namin ngayong pumunta dito para naman na mapansin namin kung gaano kaganda ang Twin Lake. So ayan guys, ay iniikot-ikot ko muna ang aking kamera habang ako'y nag-i-enjoy sa panonood ng mga punong kahoy dito. Yan guys. Nakikita niyo yung Twin Lake na yan guys. Mamaya-maya guys, pababa kami doon sa lalim. Kasama ko aking guest para Maynila, ano? Ayan guys. Hindi nga pala at sobrang pasalamat ko rin sa aking guest na pinahiram tayo ng selfie sticks. Ayan. <laughs> Yan, ini-enjoy ko muna yung sarili ko dito guys kasi ngayon lang ako nakagamit ng ganitong selfie sticks. Yan. Ang sobrang ganda, parang naka-human drone ka na rin. Yan, okay. Hi guys, dito tayo sa may Balinsasayao Twin Lake. Yan, sa likod ko, nandyan yung lake. Yan, sa likod ko, nandyan yung lake. Alright. Ayan. Yan yung Twin Lake, sa taas. Alright. Mag-iwan ka ng bakas. Tara, let's go. Kasi sumusunod yun eh. Kung sa ano, kung saan yung position mo, gumagalaw talaga. Mas maganda yun, eh, ano mo lang, ilagay mo lang. Good morning, good morning. <laughs> Maliwalas na panahon at saka maulan. Dito kami ngayon sa may Balinsasayao Twin Lake. Meron tayong guest ngayon from Maynila. Ayan. We-welcome natin dito sa lugar natin, guys.
Itong lake dito guys ay yung tubig dito ay ginagamit sa limang bayan po. Inumin, pinifilter. Parang dagat makikita nyo, no? Lawa yan. Oh. Alright. Wow, ang ganda. At ang dami nga pala ditong isda guys. Iba't ibang klase po yung mga isda dito guys. May mga tilapia, may mga karpa. Ayan, maliliit pa. Alright. Yo! <laughs> Oh, come on. So, mamaya yung ipaabot. Lag na mo din, hey, ay. Para daghang maulanan. Yan, so, ano pa hinihintay nyo? Pumunta kayo at gumala din dito. Ganda kaya dito, no? Pero yung mga guests natin pag from Manila. Yoo-hoo! Yung mga kababayan nyo nandito. <laughs> Pumunta na kayo. Kung ayaw nyo pumunta, huwag na lang.
Ayaw. Punta.
Alright. Woohoo! Oops. <laughs> Yan ating bangkero. Si
Pero na mahangin ang lake.
<laughs> Bangkera na mahangin daw kuno ang lake.
Gulat yung bisitang sir.
Alright.
Kita yung bote dahil sa hangin.
<laughs> Oh, magbakas na kayo. Guys, nandito na kami guys. Pababa na kami. Yun. Yan ang guest natin, oh. Yun, oh. Alright. Chut, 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 chut. Oops, yeah.
Pwede niyo iwan yung jacket niyo, sir, ma'am. Dahan lang po. Kayo, ma'am, Dahan dahil medyo madulas.
Lang. Alright.
Ito na, huli na siya.
Ah.
Ha?
Ha? Bakit lang? Okay.
Ah. Taas, guys. Akyat. Akyat kami. Woo. Yan. Woo! Yihi! Akyat kami. <laughs> Woohoo! Yihi! Taas, ma'am. Right side. Pababa kayo? Woo! Ma'am. Ano sabi mo?
Maganda.
Ha?
Ganda.
Punta kayo dito. Book nyo si Kuya Jeff.
Yan.
Ay, ito.
<laughs> Oo, di ba?
Yan.
Ayan, guys, oh. Ah, diba? Hey. Oh, di ba? Okay, no? Basta tayo. Chee! Ayan, oh. Tayo. Right. From Taguig City. Yan.
KMJS na yan.
Yan, KMJS na yan, di ba? Oh. Okay, mag-ano kayo?